What's up mga ka-adventures at isang mapagpalang araw po sa atin lahat. At ito na mga ka-adventure, tayo nga po ay pupunta sa may monumento. At tayo po ay maghahatid po ng ating pamangkin dahil siya po ay dumating at siya po ay magtatrabaho sa may Malabon. Kaya mga adventures, ito na nga, at kahit mainit pa ang panahon, tayo po ay umalis muna dito sa ating munting tahanan para na sa ganun ay makakita naman tayo ng ibang nilalang. At mga ka-adventures, papunta na po kami ngayon sa aming pupuntahan. At ito nga po mga ka-adventures, mainit po ang panahon kahit na ito po ay panahon na po ng tag-ulan. Kaya mga ka-adventures, kung kayo po ay aalis, siguraduhin nyo lamang po na kayo po ay magdadala ng payong dahil hindi po natin nalalaman kung ano po ang sitwasyon palagi ng ating panahon. Kaya siguraduhin lamang po natin mga ka-adventures na kapag tayo po ay umalis, magdala po ng payong na kahit po mainit ka o umalis sa inyong tahanan, sigurado pagdating ng iyong pupuntahan ay bigla na lang uulan mga ka-adventures. Kaya payong kaibigan lamang po yan, at kung ayaw nyo po, bahala na po kayo sa buhay nyo. <laughs> At ito na nga mga ka-adventures, andito na tayo ngayon sa may monumento. At kung makikita nyo po sa aking videos, ayan po yung monumento po ni Bonifacio. Ayan, mabilis lang po ang ating travel, di ba mga ka-adventures? Kani-kanina lang ay nandun tayo sa aming bahay, pero ngayon nandito na kaagad tayo sa monumento. Dahil ang ginawa ko po ay nag-time travel. Joke lang po mga ka-adventures. At ito na po ang sitwasyon dito mga ka-adventures. Dahil alas tres pa lang ng hapon, kaya medyo maayos pa yung kalsadahan po dito at hindi pa po matraffic. Kaya siguraduhin lamang po natin mga ka-adventure, kaya po tayo ay umalis. Siguraduhin lamang po natin na umalis po tayo ng medyo tanghali at huwag po nating isasabay ang ating mga lakad sa rush hour. Dahil kapag rush hour po yan mga ka-adventure, sigurado po pagdating po sa pilahan po ng sakayan, maging sa L R T, M R T o kaya man po sa mga pangpublikong sasakyan mga ka-adventures, aabutin po kayo ng siyam-siyam. Ayan po mga ka-adventures, dahil naihatid ko na po ang aking pamangkin at nakita na po sila ng kanyang kakilala. Pauwi na po tayo ngayon mga ka-adventures at binabaybay na po natin yung kahabaan po ng EDSA mga ka-adventures. Kaya dito tayo ngayon sa harapan ng Hypermarket. Ayan po yung Ever Gotesco dati mga ka-adventures, pero ngayon ay S M Hypermarket na po siya. At ang kabila naman po niyan mga ka-adventure, yan naman po yung Grand Central na ngayon po ay S M Caloocan na. Hindi na po ako pumunta doon mga ka-adventure dahil hinahabol ko nga po yung oras. Dahil kapag inabutan po ako dito ng rush hour mga ka-adventure, sigurado madaling araw na tayong makakarating sa ating bahay. Kaya mga ka-adventures, hanggat maaga at hindi pa naglalabasan ng mga empleyado sa kanilang mga opisina, minabuti ko nang umuwi na kaagad para na sa ganun ay makasakay at maluwag pa ang mga sasakyan.